Ko, I think yung very first ever game ko sa U A A P.
Ah.
Against U S T yun. Kasi di ko na-expect na maglalaro ako noon. Kasi rookie pa ako, ganyan-ganyan.
Mm.
Tapos, nung time na yun, um, parang off-game yata yung isa namin opener.
Mm.
So, bigla akong pinasok ni, ni Coach Roger. Tapos, sa, ewan ko ba, I think, swerte ka ba kapag ano, pag rookie ka, kasi lalaro ka lang, di ba? Alam mo yung wala ka pang iniisip, wala pang kahit ano, wala, lalaro lang ako, palo ko ng palo.
Mm, um, walang pressure talaga, oo.
So, no, yung game na yun, as in maganda yung, ano, yung laro ko nun.
Laro mo.
Hindi ko na ak-, maalala kung nanalo ba kami <laughs> or natalo.
At least maganda laro mo.
Tsaka di ko siya nakalimutan kasi the next, yung the next game, ako yung in-interview.
<chuckles> Oh.
Eh di, syempre, unang interview ko din yun. Tapos ang tanong, do you feel any pressure?
Ay.
Alam mo ano sinagot ko?
Ano?
Sabi ko, syempre po, proud ako. <laughs> Napakalayo.
<laughs> <chuckles>
Nasagot ko siya parang, oh my God. Syempre, first time na, ano, diba, interview mo.
Oo, oo.
So, wala ka pa talagang idea.
Ay, oh, 'di ka pa ma ah.
So, I think yun ang memorable.
Arena Plus Network.